Halos 2 oras na stranded ang mga pasahero ng LRT-2 kaninang umaga matapos maantala ang pagbubukas ng kanilang operasyon dahil sa power supply issue. Humingi naman ng tawad si LRTA Administrator Attorney Hernando Cabrera sa nangyaring aberya. Paliwanag ng opisyal, nagkaroon ng technical problem ang bagong palit na linya. Ito ay ang mga power rectifier na sumailalim sa rehabilitation matapos masunog noong 2019.
Pasensya na at hindi nakapagbukas yung line 2 dahil maalala nyo sometime in 2019, October, nasunog yung power rectifier natin.
Oo. Oo. Yes.
So, nirehabilitate natin ito, natapos tong rehabilitation nito, no, pinalitan natin yung mga nasunog na part, natapos ito last week. So, last night, magta-transition tayo from doon sa nasunog, doon sa bago.
Okay.
As usual, alam mo naman, bago yan at yung online natin, yun nga, nagkaroon tayo ng mga technical problems. No?
Pag-amin ni Cabrera, nagkaroon din kasi anya ng miscommunication sa kanilang hanay.
Usap ko yung operations head natin, yun na nga yung nagmamando rin doon. At yun nga yung pakiusap niya, magmula nung kaninang madaling araw pa na kung hindi kakayanin, balik nyo na lang sa dati muna at habang tinatroubleshoot yung bago. Pero nagkaroon yata ng miscommunication at tinuloy talagang ginawa ng talagang nag-focus sila talaga na yung online na yung bago. Mas pinili na i-online yung bago. Kaya tayo na-delay sa pag-open ng ating operasyon.
Pagtitiyak nito, kanyang pagpapaliwanagin ang mga tauhang hindi sumunod sa kanilang napagkasunduang contingency plan. Eksaktong 6:56 a.m. na ibalik ang kuryente, kung kaya't pasado alas 7 na ng umaga pinapasok ang mga pasahero mula sa orihinal na operating hours ng LRT-2 na alas 5 ng umaga na bumabiyahe mula Recto hanggang Antipolo Station and vice versa. Pumapalo sa 160,000 ang bilang ng mga pasahero sa LRT Line 2 kada araw. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.